Okay guys, welcome back to my channel. Mapagpalang gabi sa ating lahat. Okay po, ah, uh, shoutout po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na po sa iba't ibang panig ng bansa. Okay po, hindi ko na po isa-isahin at marami. Pasensya na po kayo at ngayon lang po ulit ako nakapag-upload ng aking video. Okay guys, ah, tuloy-tuloy lang no sa ating vlog. Ah, uh, pasensya na po kayo kung bihira po ako makapag-vlog no. At ito, ginawa ko yung motor ko. Okay. Megi po yung nasa kondisyon ng motor. Okay, at mm, pasensya na rin po kayo pag hindi ko kayo nasasagot sa ano sa comment section ano. Kasi pag binubuksan ko yung aking yung ano, pag pinapanood yung video na yan, siyempre sasagutin ko kayo. Eh yung dollar sign na sa YouTube channel ko nababawasan. Ano po? Nababawasan pag pina, binuksan ko yung channel ko at babasahin ko yung inyong mga comment ano, eh nababawasan po yung aking dollar sign ano, kaya hindi po ako makasahod. Kaya ginagawa ko, hindi ko na pinapanood, hindi ko na nasasagot yung mga comment nyo ano. Ganito na lang po, bali sinasabi ko sa inyo, kung may, may mga katanungan kayo, i-chat nyo po ako sa messenger. Ano po, yung iba nagde-direct messenger, yung iba ina-add ako sa aking Facebook channel, ano, sa ano, i-follow nyo po ako sa aking ano, Facebook. Yun, tapos i-chat nyo ako sa messenger. Pwedeng video call, okay? Pwede naman po kayo tumawag, ano, basta wala akong uh, ginagawa o ano man. Wala akong kausap na iba, pwede kayong tumawag. Yung iba tumatawag pag yung uh, halimbawa may ipapagamot o magpapagamot sila, nagbi-video call, ano po. Kaya may po sa i-add nyo ako sa Facebook, ano. Kasi dito sa ano comment section ng YouTube, ano po, ay hindi ko po kayo masasagot. Kasi nga po nababawasan yung aking ano, yung dollar sign.
Pero nakikita ko naman po yung mga ano nyo, no? Yung mga pagbati nyo. Okay lang po yung ganyan. Bali, mababasa ko naman po yan eh. Doon sa aking ano, YouTube channel, no? Mababasa naman yan. Pero mas maganda po kung ano, may mga talagang sadya kayo, i-chat nyo po ako sa messenger, no? Okay po. Ah, wala akong pakialam doon sa mga nambabas, no? Eto, may nag may nagsumbong isa sa akin sa ka-vlogger ko. Shoutout sa iyo. Okay, kay ano, no? Lagi niya ako sina-shoutout, no? Kay Tabs. Okay, Tabs. I-ano nyo po yung kanyang channel, no? Ah, natural lang po yung mga basher. Yan ay dagdag views din po yan. Dagdag, ano rin yan, subscriber din yan. Yung mga basher na yan. Sa akin, hindi ko na iniintindi. Oh, guys. Huwag na natin intindihin yung mga ganyan. Kasi maano ka lang eh, mag-iisip ka lang eh, no? Tapos makakapagsalita ka ng hindi maganda, no? Di ba? Maki- hanggang sa makipag-away ka na. No? Mas maganda, hindi na pinapas, hayaan nyo lang sila, hayaan nyo lang, no? Yung sumbong sa akin, eh, no? Bakit daw sumasamba sa yung mga bato natin, mga mutya, ano? Bakit daw sinasamba daw natin yung mga mga mutya na yan? Yung mga ano yan, bakit daw sinasamba yung mga bato-bato na yan, ano? Ay nako, ewan ko ba? Ganito po yan, ano? Hindi po namin sinasamba ang mga bato na yan. Siyempre, ang sinasamba lang natin, kundi ang Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ano po? Wala nang iba. Kahit kanino, kanino nyo itanong yan, no? Sa mga antingero, sino ba sinasamba nila? Hindi po yung bato, o hindi yung kahoy, o hindi po yung mga santo na yan. Ang Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Diyos na walang hanggang kapangyarihan. Yan lang man po. Kasi ganito po yan. Nilikha lang nila, nilikha lang, nilikha ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, ang tat, ang uh, Sagrada Pamilya. Ano po ba ang Sagrada Pamilya? Yan po ay pawis laang. Pawis lang yan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Pawis lang po sila. Ngayon, kung may magbabas na naman sa akin, ano, eh yun lang po story sa, ano, no. Kaya nga sinasabi ko po na hindi pa po sinisilang si Kristo, eh, matagal lang nakasilang sa taas. Pinadala lang dito sa lupa para tumubos ng kasalanan ng tao. Ngayon, kung hindi kayo maniniwala, hindi, hindi kayo naniniwala sa Biblia. Hindi po ba? Ganito.
Jesus na po. Ang Panginoong Jesus ay Jesus na. Hindi pa man siya inililikha sa lupa. Ano po? Sila po ang ano, tinatawag na Sagrada Pamilya. Sila po yung pawis lang ng ating Panginoon Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Kaya meron tinatawag na hindi binyagan. At meron tinatawag na binyagan. Ang binyagan po ay sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak na si Panginoong Jesus. Ano po? Yan ang Sagrada Pamilya. Ngayon, ang gusto nilang mangyari, gusto nilang bautismuhan nga si si Amang Penito o ang Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Gusto, gustong ng ano, Pamilya Sagrada na bautismuhan ang ating Panginoon Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Eh bakit nga naman siya magpapabautismo kay Panginoong Jesus? Bakit po? Ay hindi siya magpapabautismo, kaya meron pong tinatawag na hindi ano, uh, bautismo. Eh bakit siya magpapabautismo? Eh siya lang naman ang lumikha sa kanila, eh pawis nga lang sila. No? Pawis. Kayo, tanungin ko kayo, ano bang pangalan ng ang ina, si Amang Pinita, si Inang Pinita, no? Hindi si Maria. Ang ama, tanungin ko kayo, ano pangalan? Wala, wala akong nabasa kasi pangalan ng ama. Wala. No, wala pong pangalan eh. Ano po? Pero, yung nakasulat doon na, ilang ko, ilang one hundred plus na pangalan ng Diyos, no? Nakalagay yun. Ngayon, tatanungin ko kayo, ano pangalan nito? Kaya nga sinabi nito, ako ay si ako nga. No? Walang pangalan. Ang ina, merong ina, Inang Pinita. At ang ating Panginoong Jesus. Yan ang pami, pami, uh, Pamilya Sagrada. Sagrada Pamilya. Okay. Sagrada Pamilya. Ngayon, bakit pag nag-aantanda tayo, sa mga Katoliko po ito ah, bakit pag nag-aantanda tayo sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, nasaan ang ina? Paano mo nasabing Sagrada Pamilya kung wala yung ina? Ano po? Kaya nga, yan nga nilikha ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, ang Sagrada Pamilya. Eh ano ba ang Sagrada Pamilya? Ang Ama, ang Ina, at ang Anak. Ngayon, bakit pag mag-aantanda tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak at Diyos Espiritu Santo, bakit? Diba? Nawala yung ina.
Eh, hindi naman si Inang Maria yan. Inang Pinita, no? Kaya kailangan pa rin talaga isama ang ina. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak. Ang anak dito sa may puson. Ito ah. Ito tiyan. No? Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Ina, Diyos Espiritu Santo. Kasama ang ina, no? Yun, doon kayo magtataka, bakit hindi kasama ang ina, no? Dito na sa lupa. Kumbaga dito sa lupa, hindi na nila isinama ang ina. Akala kasi nila si Maria, no? Hindi po si Maria. Kasi dito, hindi kinikilalang Diyos si Maria. Ano po? Pero doon sa taas, ang ina ni Panginoong Jesus ay si Inang Pinita. Ano po? Dahil kaya tinatawag na Pamilya Sagrada. Tandaan niyo po, no? O, mambas na yung gusto mambas, ano? Yung mga magagaling sa sa Biblia, eh ako'y wala naman pakialam eh, no? Yun lang po ang aking nalalaman, no? Yun lamang po ang aking nalalaman. Dahil yun lamang po ang aking nababasa. <clears throat> Kaya nga, ito, uh, maiba tayo, no? Kaya nga, Diyos ang makapangyarihan sa lahat, no? Akala nila itong Diyos Ama na ang pinakamataas. Hindi po. Ang pinakamataas po, may mas mataas pa rito, ang Diyos Amang, Diyos Amang Dakila, Diyos ng kataas-taasan, Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, Panginoong walang hanggang kapangyarihan. Sa Kanya na lahat eh. <clears throat> Kaya nga, walang makakatalo sa kabutihan. No? <clears throat> Kasi tandaan niyo po, sino po ba gumawa sa demonyo? Ang tanong, ang Diyos. Ang Diyos pa rin ang gumawa sa demonyo eh. Siya pa rin ang naglikha sa demonyo. Hindi po ba? Eh, sino ba gumawa? Di ba ang Diyos pa rin? Ngayon, hindi nila kayang talunin ng Panginoon Diyos. Dahil ang Diyos ang lumikha sa kanila eh. Kaya nga hindi na bautisma ng Panginoong Jesus si Amang Pinito, ano, ang Amang kataas-taasan. Kasi nasa ilang, pa, ilang susun siya ng langit. Ilang susun ng langit. Kataas-taasan. No? So guys, bali, yun lang po ang aking kaalaman ngayon. Kung merong mambabas, eh bahala po kayo sa buhay nyo. Yun na po yung nasabi ko, nasabi ko na. No? Hindi para makipagdebate ako.
Ngayon lang po, ito nga lang po nililinaw, no? Hindi po tayo pwedeng, kahit ako hindi, sus, hindi ako sasamba sa bato. Pero pwede ko siyang ipagdasal. Tandaan nyo, hindi namin dina, hindi namin sinasamba ang mga bato, yung kahoy, yung mga kung ano-ano mga nandito sa kalikasan. Hindi namin sinasamba yan. Pero pwede naming dasalan. Nagkakaintindihan po ba? O, yun yung mga nagbabas diyan kay ano ha. Dahil sa isang, isang ka-vlogger ko nagsumbong sa akin. Ganun daw, eh, sinasamba daw namin mga, ano, ang mga antingero ay yung bato. Ah, hindi po namin sinasamba ang bato. Hindi namin sinasamba ang mga kahoy o mga, mga ginagawa namin ano. Dinadasalan po ang tawag doon, dinadasalan, hindi sinasamba. Para magkaroon lang siya ng power, magkaroon siya ng bertud. Yung dasal na Latin, eh, idadasal mo doon sa bato na yon. Dagdag power. Pero hindi namin sila sinasamba. Naintindihan niyo po ba mga baser? Naintindihan niyo ha? Intindihan niyo maigi. Marami pong baser, pero sa akin hindi ko naman pinapansin na yan. Eh, mambas kayo, bakit ba? Kayo ba nagpapalamon sa akin? Ba? Kayo ba nagbibigay ng pagkain ko? Hindi naman, di ba? Away lang yan. Naghahanap lang ng kaaway o kaya eh, nandadamay lang, di ba? Okay guys, may papakita ko. Ito, mga bato. Pero hindi ko sinasamba to ha. Okay guys. Okay guys. Ito pa rin. Mm-hmm. Ito pa rin ang aking mutya ng langgam. Pakita ka. Yan. Yan guys, bali merong tatlong ano ah, ah, nyog na isa mata, isa bibig, no? Tatlo. Papaliwanag ko rin niya kung bakit, no? Ah, gumagawa ako dati, no, ng ah, kwintas niyan. Pero para sa akin mas maganda yung buo. Kung ilalagay nyo sa pang business o hanap buhay, mas maganda po buo. Ano po, itago nyo o ilagay nyo sa may loob ng tindahan nyo. Mas maganda po yun kaysa sa ikiniwikwintas nyo, no? Kwikwintas nyo, lalagariin kasi yun, no? Bali, wala nang ano yun, no? Kumbaga, basag na siya, no?
Pero para sa akin, no, mas maganda ang buo na lang ilalagay nyo sa loob ng tindahan. Yung iba kasi, katulad nung noon, gumagawa naman ako ng kwintas niyan, ano? Nilalagyan ng four elements, no? Pero mahirap po makabuo talaga ng isang bao na kwintas, no? Na gagamitin nyo, halimbawa, tetesting nyo sa ipababaril nyo, ano? Tatamaan po yan. Ano po, kahit ano pang ano nyo, tatamaan po yan. Kasi yan po ay pampaswerte lang, no? Pampaswerte, uh, pamprotection sa kulam, barang, palipadangin, mga ganon. Pero yun sa sasabihin mo na hindi tatamaan ng bala, eh ilan na ba ang nabasag ni Commander Bantugan na ganito? Ang dami na, no? Kasi po sila po ay pampaswerte lamang, no? Walang sino man na gumawa ng, ng bao, kahit sabihin natin, ako isang beses lang ako nakagawa o tatlo ang nagawa ko, yun ay talagang uh, four elements, no? Pero ngayon, sa ngayon, wala pong nakakagawa ng four elements. Wala po. Yung ilalagay sa loob ng bao, karaniwang nakalagay eh puro orasyon na lang, ano. Ewan ko lang po kung mabisa po yung orasyon nila inilalagay nila, ano. Nasa kanya-kanyang paniniwala rin po kasi yan, no? Kaya mas ano ko, halimbawa eh pwede mangyari kung ang bao ay libon. Meron akong baong libon. Kaso nga lang hindi ko inilalagay dito sa loob ng bahay. Nandun sa may kusina doon. Libon kasi yon, no? Ang libon walang kita, no? Kaya wala siya. Hindi nyo pwedeng ilagay sa loob ng tindahan ninyo. Kasi nga libon, walang mata, walang kita. Okay. Sana naintindihan nyo ako, no? Yun po, mas maigi po yung halimbawa, uh, eto, ganito, isa mata, isa bibig, yan, pwede nyo ilagay yan sa loob ng tindahan ninyo. Kasi maganda yan, pampaswerte. Talagang okay yan. Kung malalagay nyo pa siya ng apat na elemento, kasi sa totoo lang po, wala pong nakakumpleto ng ano eh, ng four elements, no? Yung talagang legit, no? Wala po. Unang-una, uh, yung totoong mutya ng uh, mutya ng tubig, no? Eh ako, isa lang. O, di ba? Meron ako. Ang ginag ang mutya ng uh, mutya ng bato mo, pwede rin yung gamitin kasi ang nabuo yun sa pamamagitan ng tubig. Pwede rin siyang tawaging mutya, no? Ngayon, yung eh pagdating sa hangin, yan. May nakakuha po ba ng ano ng uh, legit na ipo-ipo? <clears throat> Wala po, kasi hangin po iyon. No.
Merong nakakuha, sinasabi nila na yung putik na tumigas na dahil gawa sa ipo-ipo, kaya nagka-korting ganon, na para paipo-ipo. Yung iba naman ginagamit yung ano, ipo-ipong puwit ng ano, puwit ng shell, no? Sasabihin ipo-ipo, hindi po ipo-ipo yon, ano, puwit ng shell yon. No, pero pwede pa rin siyang gamitin dahil siya ay pwede sa ano kasi tubig yun eh, tubig, no? Kumbaga shell, kumbaga nabubuhay sa tubig. Pwede pa rin siyang gamitin sa sa loob ng bao. Yan. Pero yung ipo-ipo, yung talagang yung legit na totoong ipo-ipo. Ano po ba talagang klase yan? Ano ba itsura niyan? Bilog ba yan na, ewan, mahirap po magsalita kung ano po talaga ang legit na ipo-ipo. Kahit ako, eh wala po ako nakikitang legit na ipo-ipo, ano? Sa tanang buhay ko. Yung ano, sa trabong ko, yung trabong ko, yung sa, sa ahas, nakita ko talaga yung nahuli ni Prince Cobra, no? Meron talaga siyang uh, ano doon sa ulo ng ahas, bato. Tsak yung pag kinuha yun, kulay itim siguro o kristal, mga ganon. Na pinagkalooban si ano no, si Cobra Prince, no? Eh napa, nano, mahilig po ako manood ng ibang vlogger din kasi natutuwa ako eh. Ngayon guys, yun ang trabong ko na tinatawag, yung nasa ulo ng ahas, no? Kaya napakaswerte ni Cobra Prince, no? Meron siya. Yung nakuha doon sa ulo ng ahas na yun. <clears throat> Okay guys, bali, meron ako rito. Ito pa rin. Gusto ko lang ipakita sa inyo, no? <clears throat> Ito yung kidlat ko, no? Baka sinabihin nyo, bakit grinder? Natural. Ginrinder ko talaga to. Akin to eh. Yan. Pinormahan ko para magandang tignan, no? Yan. Eh, hindi pa nga masyadong tapos to eh. Yan, oh. Hmm. Yan ang kidlat ko. Yan. Lakas kaya niya. Lakas kaya niya. Yan. Lakas.
Oh, kaya bumitaw. Yan ang aking kidlat, no? Gagawin ko pang kwintas yan. Yan, wala pang ano eh. Gagawa ko pa ng sabitan. Oh, lalagyan ko pa ng sabitan dito. Yan ang aking kidlat, no? Yan. Itong galing to, para kasing dahon to eh. Yan. Pero malakas din ang magnet niyan. Ito pa ang isang, hindi ko mawaran kung ito'y bulalakaw o, pero tingin ko kasi bulalakaw, ang ganda ng pagkakaano eh. Yan guys. Ibang klase. Ibang klaseng bato. Parang triangle pa nga eh. Tapos may ano siya. May parang patutsulok. Ayun to. Ito. Ayun. Parang may ano siya. Lakas ng ano niya, magnet. Lakas ng magnet niya. Lakas. Galing. Ayan yan, oh, guys. Hindi pinormahan yan. Talagang yan na yan, no? Ewan ko nga, ang galing eh. Galing ang pagkakagawa, eh. Ayan, oh. Pero buo yan. Ayan. Hmm. Parang natunaw na nagpormahan siyang ganito. Ibang klase. Parang bakal siya. Bakal na bakal. Pero bato siya, guys. Yan, bato. Ibang klase. Ayan, mutya ng langgam. Ito hindi naman siya magnetic. Pero ginagamit ko naman siya pantusok sa aking mga katawan na masasakit, no? Sa mga lamig-lamig. Pero hindi siya magnetic. Matagal na rin sa akin to. Para siyang dahon. Hindi yan, hindi ko tinabas yan, no? Sabi mo, parang tinabas, no? Hindi, talagang ganyan na siya. Natural yan. Hindi siya tinabas. Ayan. Kung ano yung pagkakanipis niya, ganyan yan. Tsaka to. Ang galing nga eh. Natural lang po yan. Tapos matulis na siyang ganyan, no? Pinatutusok ko sa lamig-lamig ko yan sa katawan ko, no? Pag masakit ang aking katawan. Yan, guys. Pero tandaan nyo, guys, ha? Hindi natin sinasamba ang mga bato o mga kahoy, no? Tanging Diyos amang makapangyarihan lamang ang ating sambahin. Wala na pong iba. Ito parang paa. Galing.
Yan, parang paa. Ang galing. Oh. Mm. Parang tapak na paa. Ah. Okay. Ito parang langka siya. Ito. Langka. Wala sa totoo lang, wala pa akong naanong langka na ano talaga, ha? Nakukuha. Wala pa akong langkang nakukuha. Yan. Pero to, hindi ko siya maano kung langka siya eh. Tagal na sa akin to eh. Lampasan ang tawag dito. Pag tinapat mo sa sa ilaw ng cellphone, eh lampas siya. Dito, tingnan nga natin. Tingnan nga natin. Ayan. Makikita niyo ba guys? Yung bato? Hindi. Ayan. Ayan yung bato. Hmm. Lampasan siya. Pero hindi mo siya makikita. Ayan. Ayan siya. Hmm. Ewan ko, dahil lang sa reflect na cellphone sa ilaw, no? Kaya hindi makita. Pag nakatagilid na ganyan, kita. Ayan guys. Hmm. Ayan, yung bato na to. Hindi ko mawarian kung langka ito o... Kaya hindi ko masabing langka. Hindi ko ma... Ipalimos ito eh. Pero hugis langka siya na wala siyang balat kung tutusin, ano. 'Di ba ang langka binabalatan? <clears throat> Ito yung nasa loob ng langka, no? Binabalatan ng langka eh. Ito yung puti nun. Kaya wala siyang wala siyang kulay. Lakas din siyang bumula. Pero kung pag nalangisan mo na yan, hindi na siya masyadong bubula. Kaya kailangan sasabunin, hugasan para mawala yung langis. Bubula uli siya sa suka. Okay. Ito pa rin yung mutya ko ng langgam. Ayan o, may laman-laman sa loob. Mga langgam. Ayan. Tagal na to. Tsaka to. Mutya ako ng langgam. Ayan. Okay. Ito, ito. Isa pang nano ko to. Lakas din sa magnet nito eh. Ayan o. Hindi ko mawarian kung ito'y bulalakaw. Ah, ma-testing nga nung aking pan-testing. Ang lakas din sa magnet. Kung bulalakaw siya. Ito nga, tingin ko rito parang bulalakaw eh.
Ito. Ay, tumama sa lupang gano'n. Kaya nagkaganyan-ganyan. Lakas ng impact. Ito guys. Ito parang dahon. Pero lakas din ng magnet ito. Okay. Aking mutya ng linta. Yan. Okay guys. Hanggang sa muli. Pinakita ko lang uli sa inyo dahil wala po akong mai-vlog. Ah, siguro ano, ah, sunod na linggo. Yan, maaari makapag-hunting uli. Hindi ako makapag-hunting talaga ng solid. Gusto ko talaga makapag-hunting ako ng solid talagang hunting, no? Okay. Batuarang kristal. Yan. Ito yung tamilok. Ayan, o. Tamilok. Pinagbahayan ng tamilok. Ayan. May laman sa loob. Ayan. Okay. Okay guys, hanggang sa muli, ano, pinakita ko lang. Kasi para may ma-vlog, may ma-vlog lang ako, ano. Okay. Okay, pasensya na po kayo sa akin. Ngayon lang po ulit ako makapag-vlog. Wala pa akong maisip na ma-vlog dahil hindi pa ako nakakapag-hunting at para ma-vlog ko yung pag-hunting, ano. Okay guys. Maraming salamat po sa ating lahat. Pagpalain po tayong lahat at gabayan. Okay, God bless po sa ating lahat. Shout out sa lahat.